Hello guys! <laughs> Hey, Igna, hello guys!
Hello guys.
Uh, nandito kami ngayon sa bahay. Uh, <laughs>
<laughs> Dili abos si Ali.
hello mga kababayan. Nandito pala ako ngayon sa Gensan. Nandito ako sa mm, Gensan.
Bisa dahil. Dito tagawas.
Uh,
Nindot dito ang vlog.
nandito ako sa bahay ng boss ko ngayon. Pinasyalan ko sila mga kababayan kasi babalik na siya sa Japan. Tapos pinagdalhan ko siya ng sili dahil gagawa kami ng hot chili.
Oh, ano sagod?
Ano?
Dito, oh, tara. Mas nindot ditong vlog.
Ah, nindot dito mag-vlog.
Um.
Ito yung mga anak ng boss ko mga kababayan. Hi! Say hi!
Hi! Hi!
<laughs> Ikaw?
Hi!
Hi!
Uy, dito na punta! Ay, dito na punta.
Ang babait ng mga anak ng boss ko. Sila lang dalawa yun. Gagawa pala kami ng hot chili mga kababayan kasi dadalhin daw yun ng boss ko doon sa Japan dahil babalik na siya doon. So, kaya pumunta ako dito dahil medyo matagal-tagal naman kami hindi magkikita ng boss ko. Yung babae lang po na, ay yung lalaki po na boss ko yung pupunta ng Japan. Wag ka! Dali mo. Kay maligid mo. Tapos yung maiiwan po dito sa bahay, yung boss ko na babae. So, sobrang bait po nila mga kababayan.
Dito ta. Ito, babayan dahil mong itawag.
Oo, kababayan. Dito ta.
So, ayan po mga kababayan, kasama ko na dyan yung boss ko na
So, napakaganda po ng lugar
Adto man mo
babae.
nila dito sa
di.
Tapos, tatanggalan po
Gensan.
Asa lang yung
namin ng yung ano yun, yung parang stick, yung
So, abangan niyo po yung paggawa namin ng hot chili mga kababayan.
Sana sagot.
pungango yata yan.
So, let's
Tatanggalan namin yan para, an, para mamaya i-blender po namin yung sili. Para pagkatapos ay maluto na po namin. So, kaya pala namin ginawa yan mga kababayan kasi tuturuan niya ako kung paano, paano gumawa ng hot chili kasi marami nga namang sili dito sa amin para daw, para daw makagawa ako or pwede, pwede siya inegosyo. So, kaya tinuruan niya ako dito kung paano po yung pagproseso.
So, yung mga boss ko po na ito mga kababayan ay taga Gensan po sila. Tapos yung asawa po niya ay sa Japan po nagtatrabaho. Tapos yung trabaho ko po sa kanila ay nag-aalaga po ako ng baboy. Sila po yung nag-finance, ako, ako lang po yung nag-aalaga sa baboy nila. So pag ano, pag, pag wala po akong gagawin dito, dito sa bahay namin, pumapasyal po ako doon sa kanila. So pag pumasyal ako doon sa kanila, isang araw lang po ako kasi kawawa naman yung baboy maiiwan, wala pong magpapakain. Tsaka nagbilin lang ako sa pamangkin ko na siya yung magpakain ng baboy doon sa bahay. So, ayan po mga kababayan, habang, habang inaano, tinatanggalan po siya ng ano, pungango yung sili, hi-, yung isa naman ay nagtang, nag, ano, nagbalat na rin po ng ano, yung bawang. So, mahigit five years na rin ko po silang naging amo mga kababayan. So, sobrang bait po nila sa akin. So, ayan po mga kababayan, ay i-blender na po yung sili. Tapos, yung isusunod naman po dyan yung bawang para lutuin na siya. Ito na po yung nai-blender na. So, bago ang lahat, shout out nga pala kay Samuel Anggoy. So, salamat po sa pag-subscribe, sir. So, mag-ingat po kayo dyan. Pagkatapos naman ay ako naman yung ako naman yung na pumalit sa boss ko na ako yung humila ng lubid para masubukan ko po kung paano. So, medyo mahirap din po siya mga kababayan, pero okay lang po para wala namang trabaho na hindi mahirap. So, ayan, sinubukan ko rin po. So, patungkol pala doon sa mga vlog ko mga kababayan tungkol kay Nanay Lorna, wag naman po kayong magalit na binablog ko po siya. Siyempre, ano ko po siya, tiyahin ko po siya mga kababayan. Minsan po kasi mga kababayan ay nahihiya na po akong i-vlog ko po si Nanay Lorna dahil marami pong nagko-comment sa akin po na sumasawsaw daw po ako sa mga vlog po nila Peking Bombay. So alam naman po ito ni Peking Bombay. Kung nakikita niyo po sa ibang mga video ko mga kababayan ay kasama ko po si Peking Bombay, pero hindi lang po ako sumasama sa kanila sa pagbablog dahil busy po ako sa mga gawain ko dito sa bahay. Kasi po ano po ako, isa lang, isa rin po akong solo parent kaya nasusulo ko po lahat ng gawain dito sa bahay. At saka meron pang mga alagang baboy na inaasikaso ko sila kaya hindi tala-, wala, wala talaga akong panahon na sumama sa kanila Peking Bombay para makapag-vlog sila. So ayan po mga kababayan, magpapainit na po ng kawali para dyan po ilagay yung sili. Ayan po, lalagyan na po siya ng mantika.
At saka pag uminit na siya ay pwede na pong ilagay yung bawang. So mabango po talaga, siguro mabang, mabango po talaga dahil bawang yung ilalagay. So first time ko po makakita ng ganito mga kababayan, yung magluluto po ng sili. So dito lang po ako nakakita sa kanila dahil wala po yan sa amin. So ayan na po, ilalagay na yung bawang. So yung mantika po dito mga kababayan ay kulang po dahil malayo po yung bilihan ng mantika dito sa kanila. Kaya yung nailagay dyan na mantika ay one fourth lang. So siguro uh, kukulangin po talaga yan dahil ma- marami yung sili na ilalagay namin dyan. Sobrang bango po ng bawang. At saka sabi ng boss ko, hindi naman kailangan na iba-brown po yung bawang. At saka pwede na i-ano, kahit, kahit hindi po mag-brown, pwede na po ilagay yung sili. Pagkatapos niyan ay nilagyan niya ng paminta at saka asin. Pagkatapos niyang halo-haloin ay nilagyan naman niya ng oyster sauce. Or sabi ng boss ko, depende daw po yun kung ano po yung ilalagay niyo na pampabango po. So sa kanya daw ay oyster sauce lang po yung nilagay niya at saka yung oyster, uh, ano yan, tomato sauce. Ay, oyster sauce pala yan. So lalagyan din daw niya yan ng tomato sauce para daw mas ano daw siya, mas malapot. Kaya binibidyo, binibidyo ko to mga kababayan para meron akong guide pag ako na yung magluluto. So sabi ko sa kanya, pwede ko ba i-vlog yung ano, yung gagawin natin para meron naman akong guide. So sabi naman ng amo ko, of course, pwede naman, bakit hindi? So ayan, kaya nakapag-video po ako. So ayan na po, nilagyan na po siya ng tomato sauce. So para mag ano po yung kulay niya, para maganda po yung kulay niya at saka medyo malapot din po siya. Pagkatapos po ay sinunod naman niya yung sili. So ayan po, medyo na-short po talaga siya ng ano, mantika. Kaya inutusan muna ng boss ko yung, yung amo ko na lalaki para bumili ng mantika doon sa labas kasi short po talaga siya. Hindi na nakahinga yung ano, yung mantika dahil sa dami ng sili. Yung ini-expect ko po talaga dito mga kababayan ay akala ko maghahatching ako nito dahil sa sobrang anghang. Hindi pala, mabango po siya, hindi po siya naka, hindi po siya masakit sa ilong. So ayan, dinagdagan pa siya ng mantika pero kulang pa rin po yan.
So, ayan na po yun mga kababayan, ay kulang po siya ng mantika. So, kailangan pa siya dagdagan ng mantika pa, pag bumalik po yung bumili ng mantika. So, ang ganda niyan tingnan. Masarap siya ipa, i, ano, sa siomai. Masarap din siya maging sawsawan. So, pag makauwi ako doon sa amin mga kababayan ay gagawin ko po ito dahil sayang po yung sili doon sa amin dahil napakamura po ng ano, yung kin, binibili po nila doon ng tag twenty-five yung kilo. So, ang hirap po, ang hirap po pitasin ng mga sili, lalo na't maliliit po sila. So, mauubos po talaga yung oras mo sa pagpamitas, pero mura po yung binibili nila. Kaya mas maganda po yung ganito na lang. So, ayan po mga kababayan, dinagdagan na po siya ng mantika, pero kulang pa rin po yung mantika na nabili nila dahil malayo po yung tindahan dito sa, sa tinitirhan ng boss ko. Sabi niya kulang pa rin daw po. So, mas maganda, mas maganda daw po kapag marami yung mantika. So, hanggang dito lang po yung video ko mga kababayan. Maraming maraming salamat po sa panonood. Mag-ingat po kayo dyan. At God bless po sa inyong lahat.
thirteen,
Finished product. Hmm.
twenty, twenty, nineteen.
Nana ng nana ng garlic ana.
Nana.
More hair.
Hmm.
Add, add this, three, four, Lord, igina ako saan.
Maalam, ang dagan gid ang magkuan pud ana.